Guys, samahan nyo muna ako mag-basic cleaning ng aking P C. Pag medyo sobrang dami ng alikabok, ah, o kaya medyo madumi na, eh, kailangan linisin naman natin guys. Kung hindi pa kayo sanay mag-deep clean, mag-deep cleaning, yung kung tawagin ng mga protect, yung totally tatanggalin natin lahat, lang, lahat ng laman loob, lahat ng P C parts natin sa kanyang case, saka natin lilinisin isa-isa. Napakaganda nun guys, kaso medyo matrabaho yun. Kaya kung hindi pa kayo sanay mag-deep cleaning, di mag-basic cleaning muna kayo guys. Ang kailangan lang naman natin sa paglilinis ng P C, yung saktuhan lang guys ay isang paintbrush saka isang pambomba ng lobo, yung pang ganun lang. Ito. Ito, ito lang ginagamit ko. Yung medyo malaki na guys ha. Kasi pag medyo maliit baka hindi bumuga ng hangin eh. Baka hindi, ma hindi niya maitulak ng maayos yung mga alikabok o dumi. Isa saka, syempre paintbrush. Ito. Ito lang ginagamit ko pag nagbe-basic cleaning ako ng aking mga P C. Tulad niyan, nakabukas na isa kasi marami na alikabok at medyo madumi na, kailangan nang linisin siya para maganda na ulit siya ang tingnan at medyo huminga naman yung mga parts na sa loob. Guys, tara, simulan na natin. Guys, kung mapapansin nyo yung ating P C, napakadami talagang dumi. Oh. Ganyan lang naman ako mag-basic cleaning guys. Pag gusto nyo mag-deep cleaning, yung ibang napakarunong na sa P C, deep cleaning ginagawa nila, tinatanggal na lahat ng parts, ng P C parts sa loob ng case. Tapos yung case na lang matitira para malinis ng todo-todo. Itong gagawin natin, basic cleaning lang to guys. Wala tayong tatanggalin, hindi na natin tatanggalin to. Itong memory card, hindi na natin tatanggalin itong video card. Kumbaga, uh, maging komportable lang siya kahit papano sa paningin natin. Ayan. Tapos, eh, kailangan medyo malaki yung pambomba nyo ng lobo ha. Para tingnan nyo guys ha. Ah, oo. Oo, alikabok ko. Naitutulak nyo. Grabe. Dapat nakamask kayo dito guys. Tapos ganyan lang. Medyo lumiliwanag na ang, ang medyo maliwalas na siya.
Tapos, buga lang. Oh, umiitim na guys, oh. Laki ng diferensya, oh. Laki ng pagkakaiba, diba? Ito kanina yun eh, puting-puti. Pero ngayon, oh. Brush, brush lang. Medyo maaliwalas na siyang tingnan. Itong paglilinis na to guys, basic lang to. Pag, pag di nyo pa alam kung paano baklasin at ibalik yung mga P C parts ng inyong P C, huwag nyo munang subukan guys. Dalhin nyo sa mga protect, protect technician na malapit sa inyo. Pero pag gusto nyo pag-practice at malakas loob nyo, i-try nyo. Kasi hindi nyo malalaman pag hindi nyo susubukan. Basic lang lagi sa una guys. Yan yung ating ano, ah, madalas sinasabi, basic lang lagi sa una guys. Pag natutunan natin na, pag natutunan na natin yung mga basic patungkol sa P C, saka tayo mag next level. Step by step lang. Ayan, ang daming alikabok. Uh, nakita nyo guys, lumilipad yung alikabok. Kailangan ganito kalaki para kaya niya ibuga. Kaya, kaya niyang paliparin yung mga alikabok. Yan. Paulit-ulit lang na ganyan hanggang sa matanggal na yung kanyang mga alikabok. Yan, medyo luminis na siya. Hindi nga lang kasing linis nung pag deep cleaning ang gagawin natin.
Nagdi-deep cleaning din ako guys, pero bihira lang. Bihira lang. Pag talagang wala ako, ma-, mahaba oras ko, tapos sinipag ako. Tamad kasi ako guys, sa dami ng P C natin dito, tatamarin ka talaga. Ayan, papansin nyo, di ba? Medyo luminis-linis-linis. Nalilinis na ng konti. Ayan, ganun lang guys yung pag... Ah, ganyan lang naman ako mag basic cleaning. Pag, pag rush. Kasi sa dami niyan, P C natin, hindi ko talaga kaya i-deep clean bawat isa. Baka maubos yung buong linggo ko. <laughs> Mawala na ako ng yung mga ginagawa ko is ma, ano, madidelay. Kaya guys, kung gusto nyo mag basic cleaning, ganyan lang naman gagawin nyo. Kailangan nyo lang mag itong paintbrush saka isang pambomba ng lobo na medyo malaki. Tapos pag nakita nyo ang komportable na sa paningin nyo at may, medyo linis na, okay na. Tapos, kung gusto nyo ng deep cleaning, medyo matrabaho, tatanggalin natin lahat ng P C parts sa case niya. Pag lilinisin natin isa-isa, pati ito tatanggalin natin. Pag tinanggal natin yan, dapat meron kayong tawag doon, nakalimutan ko na, thermal paste para dito sa processor. Thermal paste din para sa processor din ng G P U. Yan. Okay guys, maraming salamat at abang lang din guys sa mga basic tips, basic tutorial na gagawin natin. Baka nandito na yung problema nyo, magawa natin ng video nang di natin inaasahan. Maraming salamat guys.
Como se llama?